Magsapatos ka.
Hello guys, magdadagdag tayo ng ating stocks para meron tayong on hand na mabenta. Idadagdag natin yung Dunk Low na vintage green at saka itong brown orange na Dunk Low para meron tayong maibenta online at dagdag na rin sa ating stocks dito sa bahay. Ayun nga pala, sa mga hindi pa nakapag-follow sa aking Facebook page, The Goods, paki-follow na rin po ako. At syempre, huwag niyong kalimutan, subscribe niyo ako sa aking YouTube channel na MANWELL T V. Isa sa pag-uusapan natin sa video na to ay magre-reveal tayo ng ating top three na Jordan one Low na, mer na meron tayo ngayon. Dahil nga sa anim lang yung meron tayo, pipili lang, pipili lang tayo ng ating top three sa ating stocks na Jordan one Low. Napakaraming colorway ng Jordan one Low na magugustuhan nyo kung talagang nagsusubaybay kayo sa mga Jordan one. So umpisahan ko na yung aking top three. Mag-uumpisa sa, mag-uumpisa tayo sa ito yung top three ko, yung Jordan one Low Special Edition na Electric Green. Bakit? Dahil ang angas niya tingnan, tsaka yung colorway na to talagang eye-catching siya. Lalo na dahil may extra lace siya. Talagang mapapansin agad yung sapatos kapag pinalitan mo siya into, into kulay green na lace. Idagdag natin yung quality na ginamit dito. Mas pinatibay siya sa tingin ko. Yan yung ating top three. Jordan one Low Special Edition Electric Green. At ang number two natin ay pang women's. Hindi rin siya mahirap bagayan. Itong Jordan one Low O G U N C to Chicago. Napakadali niyang bagayan kapag ipoporma mo siya. Solid yung pagkagawa nito. Wala, napakalinis ng details. Para sa akin, ito yung number two. Dahil perfect sa mga babae na mahilig pumorma. Yan yung ating number two. At ang ating number one ay ang Bred to. Common siya, pero ang astig pag sinuot mo na at binagayan mo ng forma. Kahit anong kulay, white, black. Kumbaga, ang dali niyang dalhin. Kahit ano man ang i-partner mo rito. At yun na nga, yung detail din nito ay solid din. Tapos, Lalaking lalaki siya tingnan pag, pag sinuot mo na. Yan. Yan yung ating top one sa ating mga Jordan one Low na meron tayo. Alam ko meron kayong mga magagandang colorway na nagugustuhan. Paki-comment na lang din sa baba ng video na to kung ano yung mga colorway na nagugustuhan nyo sa Jordan one o kaya yung mga paborito ninyong kulay na meron kayo sa Jordan one. So ayun lang guys para sa video na to. Kung handa nyo akong suportahan, pwede nyo i-share, pwede nyo i-like, at syempre subscribe nyo ako sa aking YouTube channel MANWELL T V. Follow nyo ako sa aking Facebook page The Goods. Doon tayo nag-unboxing ng mga na-order natin. At doon ko pinopost yung mga customer na pwede, na willing silang magpa-picture kapag bumili na sila sa akin ng sneaker. Pwedeng magpa-order sa akin ng mga taga ibang bansa, wag lang muna yung mga nasa Pilipinas dahil masyadong malaki ang shipping. Lugi tayo, hindi tayo kikita. Alam nyo naman, nag-uumpisa pa lang. Targetin muna natin na magkaroon tayo ng mga customer at magtiwala sila sa atin. Hopefully soon, ma mabebentahan ko kayo dyan. Kaya suportahan nyo lang muna ako sa aking pagsisimula, sa aking pagre-resell ng sapatos dito sa Canada. At syempre, huwag nyong kalimutang i-share ang ating mga ginagawang video. Looking forward lang na mas dumami pa yung mag-o-order sa atin, yung bibili sa atin. Looking forward na mas dadami pa yung ating stocks at marami tayong maibenta. Ayun lang, maraming salamat. Magsapatos kayo.